Kung paano ito i-connect sa mixer natin. May tatlong paraan tayo dito na pwede natin gawin, ano? Ito ang pwede natin gawing main source dito sa ating mixer. Kahit auxiliary gamitin natin sa pang low, kahit puro main output ang gagamitin natin sa low at saka pang mid-high, so pwedeng pwede dito. Kayang-kaya i-control ng ating V eight sound card yan dahil ito magiging main source natin, tapos yung microphone natin dito lang din sa ating V eight sound card. So itong mixer natin, dito na tayo magbubukod ng low at saka pang mid-high natin. So kung single amplifier lang idol, itong unang gagawin natin, ano? So may ron tayong cellphone dito. So kahit may Bluetooth itong mixer natin idol, tapos may Bluetooth itong V eight sound card natin, hindi natin pwede ito makonect through Bluetooth itong V eight to mixer. Ang pwede lang natin makonect dito sa V eight, cellphone. Ang pwede sa mixer, cellphone din. Pwede natin mapipiring yan. Pero itong V eight mixer, hindi natin mapipiring. So kailangan natin ng connector dito. Ang ginamit natin dito idol na connector sa ating main output, ito lang ano, dual T S mono to dual male R C A. So output lang natin dito sa left and right output ng ating mixer. So saka natin ito i-input sa audio input ng ating amplifier. So dito idol, hindi tayo gagamit ng music dito, hindi tayo magsa-sound check, ano. Uh, baka makopyright tayo. So sayang ang video natin kapag makopyright. So dito lang tayo magbabase sa ating uh, light indicator ng ating mixer dito. Malalaman naman natin dito kapag mayroong signal na pumapasok dahil umiilaw ito. Sa ating V eight to mixer ito, three point five to dual six point three five or dual T S mono. Ito idol, magagamit natin ito sa tatlong connection pa rin natin. Ito, wala tayong babaguhin na connector dito sa ating V eight to mixer. So uh, headset output ang gagamitin natin dito. Tapos ang unang gagawin natin dito idol, dito tayo mag-connect sa six and seven ng ating mixer. So mono input, mono left at saka mono right ang gagamitin natin dyan. So ang magiging volume natin dito, itong feeder ng six and seven, tapos main feeder. Ayan. So ang connection nitong ating cellphone idol, dito na sa ating V eight sound card, ano. So through Bluetooth ito. May volume tayo dito, tapos naka-play yung ating music sa ating cellphone, pero wala pang signal na pumapasok. Sa ating V eight sound card dito, nakababa pa yung accompany at saka monitor. Halimbawa, i-volume natin yung monitor, pero wala pa rin signal na pumapasok dahil yung accompany dito nakababa pa. So ito ang pinaka-gain ng ating music, itong accompany. So mag-volume tayo dito, saka na mag-iilaw yung ating mixer. Ayan. Kung napapansin nyo idol, mayroong signal lang pumapasok sa ating mixer dito. So yan ang magiging unang connection natin. Halimbawa naman idol, kung gagamitin natin itong auxiliary ng ating mixer para sa ating pang low, tapos yung main output natin sa ating pang mid-high, so magbabago tayo ng setup. Halimbawa, alisin muna natin itong ating mono input. Tapos mag-connect tayo dito ng ating auxiliary output para sa isa nating amplifier para sa ating pang low. Tapos yung main output natin para sa ating pang mid high. So para maging sabay pa rin yung ating signal dyan idol, itong ating dual mono two S na to, ilagay natin sa line input ng ating four and five. So magkatabi na lang ang gagamitin natin dito. So kapag ang auxiliary ay gagamitin natin sa ating pang low, ibo-volume natin yung auxiliary sa channel four. Tapos low ang itira natin dito, ibaba yung mid high. So low ang natira. Tapos itong channel five gagamitin natin sa pang mid high, ibaba yung pang low, fader ang i-volume. Ayan. So ito ibaba na natin kasi konektado lang dito yan. So ang magiging volume natin dito, ito auxiliary sa channel four, tapos auxiliary dito sa ating main volume, fader ng channel five, main fader ng ating mixer. So kapag nag-volume tayo dito idol sa ating V eight sound card, dahil andito yung pinaka-control na, saka lang magkakaroon ng ilaw itong ating mixer. So magbo-volume tayo dito sa ating uh, company, ano. Ayan. So kung napapansin nyo idol, ayan, umiilaw na yung ating mixer dito. So mayroon ng signal na pumapasok. So sabay na magkakaroon dito ng music ang auxiliary at saka main output natin. Low at saka mid high, ito na yung magiging control. Sabay na yung ating auxiliary at saka main output dyan. So hindi maiiwan yung ating auxiliary kapag binaba natin yung ating music. So dito naman idol, ang gagawin natin dito, puro main output naman, ano. Auxiliary dito alisin natin. So ang ating connection ng ating amplifier, puro main output na. Yung left channel para sa ating pang mid high, yung right channel para sa ating pang low. So dito, wala na tayong babaguhin dito na input. Same na dyan. Ang babaguhin lang natin dito, itong fader na. Auxiliary, ibaba na natin dito. Tapos ito nang gagamitin natin yung pan dito ng ating channel four at saka channel five. So ang ating halimbawa, yung left channel gagamitin sa ating pang low, ilagay natin ito sa left, kaliwa. Tapos yung pang mid high, right, ikanan natin ito. Ayan. Ang volume ng fader ng channel five, volume ng ating four para sa low. Ayan na siya, no? Tatlo magiging volume dito. Wala tayong ginamit na auxiliary na dyan dahil puro main output ang ginamit natin dito. Kapag ginamit natin yan idol, ito naman ang gagamitin natin na connector dito sa main output. Dapat dalawa nito. Ayan. six point three five to dual male R C A para ito sa tig-isa nating amplifier, left and right output. Magiging sabay ulit yung ating volume dito idol sa pamamagitan ng ating V eight sound card. Wala pang ilaw. Kapag nag-volume na tayo dito sa ating company, sabay na mag-iilaw yung ating kabilaang channel. Ayan siya idol, ano? Maintain na yung ating music dito, microphone. Ang mixer natin, ganito na magiging setup.